Yun mga katakaw, ating simulan na ang istorya kung ano nga mga kaganapan nangyari sa akin maghapon. Ano pang hinihintay nyo? Ngayong araw nga ako ay may pasok, iyan nga inuna ko muna mag-toothbrush at nangima ko'y nangangapal-ngapal na isang linggo nang di nagtutoothbrush. Ay kakahiya naman sa akin makakausap mamaya, di ka? Kung kayo ay nagtataka kung bakit nga ako'y nagbablog sa aking pagpasok ay hindi ko naman ginagawa, ay may dahilan kung bakit ako nag-vlog ngayong araw. Malalaman nyo pag pinagpatuloy nyo panonood ng aking video. Makatapos ko ngang makaligo at mag-toothbrush at maghilamos, ay ito yung mga gawain ko bago ako pumasok. Para naman maganda-ganda ang ngiti sa akin ng guard pagpasok, ay ayos-ayusin natin naman natin kahit kaunti rin ating mukha kung maayos pa. Matapos ko nga mag-ayos na aking tsura, ito na nga nagbihis na nga ako. Ginamitan ko na nga nitong transition para mapadali tayo. Inayos-ayos ko na nga rin gilid-gilid ay baka may makitang bakat ay kinama na. Sa mga oras nga na ito, ako ngay nagmamadali mag-ayos na aking mga gamit ay sa pagmamadali ko kung ano na nailagay ko sa aking bag ay kung saan saan na nakalagay mga gamit ko, pati rin ay ay ako ngay nagpabango muna para na may may amoy kahit kaunti, kahit hindi naligo ng ayos ay pati naman singit ay pinabanguhan ay ginama na iyan. Bago ko nga isarado ang aking bag ay chinik ko muna aking wallet kung anong laman ay twenty pesos. Sabi ko yung maaari na ata aray pambili ng fishbowl ay ayos na yan. Naayos na aking mukha, naayos na din aking mga gamit ay ako'y lumabas na para magsapatos. Yan, kita nyo ganyan putsak na yan, ay isang buwan ko yan bago palitan ay may amoy-amoy na. Ay sabi ko wala namang aamoy, iiyain na yan, maaari na yung gamitin ulit. Ako ga'y nagmamadali na, ay nagawa ko pag ang nagpalipat-lipat na rin camera ko. Ako'y nagugulat kung saan napapunta rin mga camera kong aray. Ay may dahilan kung bakit ako nagmamadali, ay mamaya pa namang hapon na aking pasok, ay malalaman nyo pag pinagpatuloy nyo ulit ang aking video. At yun na nga, ako'y nakatapos na magsapatos at niyakap ko itong kapatid ko mag yo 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 yo. Ay yo, tara na tayo umalis na at tayo mag-aantay pa ng jeep kay naman na. Yan na nga, nakikita nyo naman na rin kalsada nga rin. Ay hindi naman birthday natin pupuntahan, tayo papasok. At yun na nga, ako'y nag-abang na ng mga tricycle at jeep ay wala man dumaan. May nadaan ay kaso hindi naman papunta sa akin pupuntahan. At yun na nga, may nakita na akong jeep kaya ako'y dali-dali na ding tumawid.
Hi mga katakaw, kita nyo garing jeep na yan. Yan ay papatigilin ko gamit ang aking kamay. Ah, sabi ko sa inyo ay tumigil.
Okay, tanin niyo yun. Ay si Takawgurl hindi lang alam kumain, marunong din yan mag-magic.
Kilala nyo gayan? <laughs> Kami maglalamay. <laughs> Ay, si Fiona.
Ay iyon, iyan ang dahilan ng lahat kung bakit ako nakaitim ay dapat ako'y nakaputi papasok. Tapos bakit ako napakaaga pa pumasok ay dahil ng mga kaibigan kong are. Alam nyo gang ilang years kami bago ako kami magkita ulit ng mga iyan. Ay kinama na ngayon lang ulit-ulit nagpangitay sa jeep pa. Kaya kami nagkayayaang kumain muna. Sila din ang dahilan kung bakit ako hindi kumain bago umalis. Yan, umorder na nga muna kami sa Jollibee. Ay halatang gutom na gutom na kami kaya kami dahil-dahil naghanap ng pwesto. At bigla naman Ay, nung marinig ko kay Deday tumakbo sa doktor, sabi ko, operahan na aray, clear, clear. Ay, hindi pala, yung pala sa ospital. Ay, ako nga pala umorder din sa Jollibee, dumating na aking order. At iyan nga pala mga ganda kong kaibigan, ay napakalayo pa ng mga biyahe ng mga yan, kaya kami nagsikain muna. Siyempre, habang kami kumakain, ay napakatagal namin hindi nagkasama-sama, ay kami nagtsikahan muna. At yan, siyempre, hindi nawala din yan selfiehan na iyan. Ay kaya nga kami nagpare-parehas ng suot na yan ay dahil sa pagpicture na iyan ay kinama na. Makatapos makakain na hindi pa nakontento ang mga re at naghanap pa kami ng coffee shop ay sabi ko, nako, ay ang laman nga lang ng wallet ko ay twenty pesos, eh himala na nga ako'y nakakain sa Jollibee, eh, ano kang gagawin? Ay buti na lang at ako'y pinalad at may laman pa yung GCash ko. At di yun ang pinambayad ko sa kaping aray, ay kinama na. Eh di iyaw, natuloy rin pagkakape namin. Eh di kami nagtikiman nitong kape kung anong pinagkaiba ng inorder naming aray. Sabi ko, ano ko pagkakapait ng kape kung aray, caramel ang inorder ko. Eh, bit kapait, eh, dapat gigi ka, tamais, ibit giyon. At iyan na nga, ako ngayon nasa school na, nakarating na ako eh, at hindi ko na nabidyohan. Alam nyo ga mga nangyari sa akin. Ay hindi ko na namalayan ng oras sa kakachismis ko sa mga kaibigan ko. Ako ga na late. Eh di ako'y patikar na sa pagtakbo. Hindi naman ako sumakay ng tricycle kasi nga ay pagkakatraffic din. Ikagalit ko nga sa mga kaibigan ko din sa school. Ay sabi ko hindi man lang ako chinat, andyan na pala ang sir. Ay yung pala pare-pares din pala kaming late. Ay pasensya na sa inyo. Ay nagtanim pa ako ng sama ng loob sa inyo. Kay naman na. Matapos magklase at mag-attendance ay nakikita nyo, ako'y nagpalukso-lukso din eh. Ay kasalanan na rin ng mga kaibigan ko ay dahil ako'y nakaitim. Ay iba yung pantaas ko, ay dapat ako'y nakaputi kung hindi dahil sa kanila. Ay buti na lang mahal ko kayo, kay naman na. Bago nga pala kami umuwi ay dumaan muna kami sa night market.
Shout out po sa ating ano, classmate. Yan.
Kaya kami dumaan din sa night market ay para sama na rin kaibigan ko na bumili ng pang-ulam. Yan ang aming pinakaatay. Mahal naman ko iyan. At makatapos nga kami makabili ng pang-ulam, nakita na namin na rin jeep namin pauwi sa amin. Eh kaya kami nagpaalam na kay atay.
Susulat ka madalas.
Yun nga, kami ngayon sumakay na sasakyan at feeling ko ay last trip na rin sasakyan namin. Kaya kami deday na sumakay. Kaya nga yun na nga mga katakaw.
Pauwi na ako mga katakaw.
Kaya hanggang dito na lang mga katakaw. Salamat sa inyong panonood. I love you.